Ayan, no. Ito yung uh, pangtaas baba ng uh, sandalan ng upuan. Sobrang dumi. So, ginamitan ko lang siya ng lumang slicer. Kikiskisin natin para bumalik siya sa dati. Ayan. Kikiskisin lang natin ng kikiskisin. Ayan. Ayan, patapos na. Ganito kadaming libag ang <laughs> nakuha. Ayan na. Bale yung uh, sunod na natanggal yung pinaka-plastic niya. Pagkatapos, kukuskusin na lang natin ng Scotch Brite. Ayan. Para mawala yung kanyang pinakagaspang. Ayan, okay. Tapos lilinisin na lang. Para hindi naman dugyot. Dugyot tingnan. Ayan. Kuskus lang. Grabe nakuha ang dumi. Palalabasin natin na ah, yung totoong kulay niya, yung pagka ano niya, yung dati, yung original niya. Ayan, okay na. Bumalik na doon sa dating kulay niya. Malinis na. Ayan, okay na. Thank you sa panonood ninyo.